Yun. Maliit lang yun, pero malaking bagay na yun, nakakatulong na yun ang makikita, ang ma-income mo dun sa, yun, sa Poppo nga. Tapos, siyempre, isang oras lang naman kailangan dun eh. Isang oras na live mo, isang oras mo na attend dun sa live ng iba, ganun lang yun. Kaysa naman, magsayang ka ng load sa walang kwentang bagay. Yung i-share mo yung mga video ng iba, tutukan mo, pakinggan mo sila. Eh, sila yung maraming pera eh. Pero hindi naman tayo makahingi doon sa kanila, hindi naman tayo makahingi ng tulong doon. Pero yun yung pinag-aaksayahan nyo ng panahon, ng load. Yun, magsusumikap tayo. Maghanap tayo ng paraan kung saan tayo pwede magkapera. Ikutin natin ang buong mundo. <laughs> Ang mundo ng publiko. Maghanap tayo ng pwede pagperahan. Kasi sa YouTube, yun nga, kunti lang man yung mga ano ko doon, sa mga talagang sulit talaga na supporters talaga, kunti lang naman. Kaya hanggang ngayon, wala pa akong sahod doon. Sa kalahati pa lang. Eh, sa TikTok, sa YouTube, wala. Ay, sa Facebook, wala din. Kasi wala namang solid talaga na supporters talaga. Oo, mayroon mga friend-friend lang, pero minsan busy din sila. Kaya doon ako nagpo-focus, nagbibisi talaga sa Poppo Live. Pag kayo, masipag kayo, magkakapira talaga kayo doon. At yun nga, magulo ang aking kwento. May iniinit ko pa yung kanin kasi kakain na kami ni Kiyo, Kiyo Koy. Yung aking super super love na alaga. Yun. Yun lang ang sinasabi ko. Kaya, may tita ko. Siguro nga, ito na sinasabi ko lang ha, wala tayo dapat ikasama ng loob. Yung tita ko, siguro nga, pero sasama siguro yung loob niya. <laughs> Sumama siguro yung loob niya. Kasi wala talaga, oras ng maghiram sa akin, wala talaga akong pera. Wala talaga akong pera. Kasi nga, sa pamilya ko pala nga, kinakapos na. Eh, ako pa naman, pag may pera, lalo na sa GCash, mga pamangkin ko, Tabibik, may baon ka, Carlin, o bigyan-bigyan mo sila, tagwa 100. Eh, ilan yun ang mga pamangkin ko? Ilan yun? O, di ba? Ganun yun, pero pag ako talaga, may awa naman siguro yung Panginoon, ano? Pag ako talaga may magkapera, swerte ang lalapit sa akin.
Hindi, wag, yung ito. Pa, di ba, naghiram kayo sa akin? Tapos sa sunod, kung manghiram kayo, tapos wala ako, wala talaga yan. Tsaka, nag-iiwas na lang ako, minsan, bihira lang ako nag-reply, hindi ako mag-reply kasi nga, ang sakit nga sa loob na wala akong ipapahiram or ibibigay sa inyo. Parang ako pa yung nahirap na hirap na wala akong maibigay sa inyo. Di ba? Kaya hanggang, pero dahil nga sa ubos biyaya ako palagi, mabuti na lang nga yung amo ko may pakialam nga sa akin. Dati, mayroon akong pera, binigay nila noon. Nung New Year ba, Pasko? 10,000 yun. Eh gusto nila itatago nila. Para daw hindi maubos. <laughs> Eh ayaw ko kasi sabi ko, mas kailangan to ng pamilya ko. Ayun, naubos. Eh ngayon na naman. Ay, yung ngayon, meron naman ako konti. Ayaw na nila na mag-GCash na ipasok ko sa GCash ko kasi mauubos lang din. Kakasend ng send. Bawat kasi may lalapit, sige ito. Lalapit, sige ito. Wala. Pero sa huli kasi, yun, tama naman yung mga amo ko. Ako yung kawawa. Kasi, dapat ipunin ko yun para kung may negosyong gusto, magagawa. E paano ako makaumpisa ng negosyo kunyari niyan kung lagi ubos? Di ba? Sana maintindihan niyo ako. Huwag, hindi sana sasama yung loob niyo at huwag sana kayo magsabi ng ang damot ko. Isipin niyo kaya muna, yung, sa bagay, alam ko naman yung ginagawa ko eh. Alam ko naman kung nagdamot ba ako sa inyo, hindi eh. Pero huwag niyo sabihin yun, porque hindi na nabigyan eh. Madamot na ako, masama na ako, hindi. Huwag ganun. Kasi ako, pag ako talaga mayroon, sobra, sobra, swerte niyo talaga. At saka may kusa ako eh. May kusa ako. May kusa talaga ako. Tsaka wala yun sa akin, pera lang yun. Pera lang yun. Kabigay ako, masaya ako, masaya yung binigyan ko. Pero yun nga ang isipin natin. Ang isipin nyo rin. Ako, pag ubos-ubos biyaya ako, kawawa ako. Kaya na tumatanda na ako. Sino mag-sapupo sa akin? Sino mag-ano sa akin kung wala akong pera? Di ba? Kailangan pagtanda ko, marami akong pera. <laughs> Di ba? Tsaka may ano din ako, may anak-anakan ako, nag-aaral pa yun. Kailangan ko rin yung suportahan. Eh, tsaka yung mga pamangkin ko. Hindi ako madamot. Alam nila, alam niyo yun. Kung sino man kayo, alam niyo yun. Mabilis lang. Basta mayroon. Saan yung sandok ko? Basta mayroon lang laman yung GCash ko.
Sigurado, lilipad lahat yun. Ganun. So may kusa ako. Yun yung pinagmamalaki ko talaga na pag may pera ako, may kusa ako. Kaya doon sa, may BFF ako na hindi pa ako nakabayad kasi nga hindi ako makaipon-ipon. Kaya pasensya ka na BFF pag ako sinerte, <laughs> uunahan kita. <laughs> Ikaw ang pinakauna kong babayaran. Pero si BFF lang naman ata yung nahiraman ko eh. Alam mo na kung sino yung BFF ko eh, na nahiraman ko noon. Tagal na yun. Tapos yung mga inaanak ko nga, halos hindi na ako makakomment-comment, kinahiya ako. Maka-reply-reply. Kaya iwas-iwas na lang ako kasi nasasaktan ako, wala nga ako ibigay. Kaya mayroon man ako ibibigay, pero mawalan ako. Kawawa ako. <laughs> Kaya, kain na tayo, bebe. Yun lang. Kung ano man yung magulong kwento ko, hindi nyo naintindihan, idugtungan nyo na lang. Kung ano man yung i-comment nyo, dugtungan nyo na lang. Pero ito, kung mag-aksaya man kayo ng load sa mga walang kwentang bagay, doon na kayo sa pupo. Maraming magtuturo sa inyo doon kung paano umincome. Hindi lang naman maliit. Sa umpisa, maliit lang. Maliit lang yun. Pero pag kayo masipag doon, sigurado. <coughs> May bigas kayo. <laughs> May bigas kayo palagi. <coughs> Pero yun lang. Sana naintindihan niyo yung kwento ko, no? Kasi alam niyo naman, bawat kasi mag-vlog ako, nagmamadali ako kasi kahit sabihin natin na ang trabaho, kahit maghapon ka nagtatrabaho, hindi matapos-tapos yan. Pero tapos naman na ako nga sa taas, may sasampay pa ako. Kakain pa kami ni Bibi Kiyoko, Bibi Kiyokoy. Okay? Kung ano man yung mai-comment nyo, sige, comment lang kayo kung anong kulang, sobra. Yun. Okay lang yun, pero walang samaan ng loob. Ako nagsasalita lang. Matagal na talaga ako gustong magsalita. Tahimik lang ako kasi, at saka isa pa, busy din ako dito. Yun. Busy sa makipag-usap sa mga amo, manood kami ng Batang Quiapo. <laughs> Oh, gi-promote ko pa yung Batang Quiapo, pero Istanggol, Batang Quiapo, promote ko yan. Pero sana kunin niya akong extra. <laughs> Ano lang, is that share? <laughs> Hindi, joke lang. Okay? Yun lang. Sana maintindihan niyo ako, no? Kasi, kawawa. Magsusumikap tayo at kung sinong mayroon, magtulungan. Pero, wag muna sa ngayon. Kaya mag-ipon muna ako. Pag dumami na yung pera ko, lahat ng lalapit, swerte. Kaya yun. Sana swertihin din muna ako <laughs> bago kayo. Hindi. Okay lang. Pag-pray ko na sana, mauna kayo swertihin. Magsumikap tayo. Yun lang. Bye-bye na. Kakain na kami. Thank you for watching.
Ito pa pala. Siyempre, kailangan ko pala mag-ipon dahil mag-aasawa. May partner ako. Siyempre, mag-asawa ako, magsasama kami. Kailangan may kapital kami. Yun yung intindihin nyo. Kasi lahat tayo, lahat kayo may mga pamilya din, inintindi ko kayo. Kaya mag-intindihan lang tayo, ha? Matagal na tagal pa na panahon, magsasama kami ng aking partner. Kaya kailangan mag-ipon para hindi mahirapan ang pamilya. At lagi dapat may bigas. <laughs> Yun importante. <laughs> May makain. Ano ba yan? Sige, yun lang. Thank you for watching again.